So, ayun na nga mga insan, sinalang na natin ang ating puso ng saging. So, ayan na siya. Ibubuhos na lang natin itong gata. Ito pong gata na to, ito po yung pangalawa na kasi hinuhuli po natin talaga yung fresh na gata niya. Talagang sa huli yun nilalagay. So, ayan. Iintayin lang natin yan na medyo kumulo. Tapos, pag medyo tuyo-tuyo na siya, saka na natin ilalagay yung huling gata. Ayan po ang talaga magpapasarap dyan eh. So ayan, nakita nyo na mga insan, meron na tayong kanin para sa titirahin natin mamaya sa live natin. So ito naman yung ating ginataang puso ng saging. Hindi pa siya kumukulo. So habang hinihintay natin itong pagkulo ng ating kwan, siyempre, shoutout, shoutout tayo. Shoutout po kay Imari Jackie Del Pilar, Marites Cabrera de la Peña, no? Kay Marvin Saranya Labuak. Ayan po. Siyempre kay Jinjin Saltiga, NJ Cabrera Moreno. Siyempre, mga kaibigan natin yan, mga insan natin yan. Sela Joy Cabrera, Jumer Olivares. Yan po si Jumer Olivares, kay Allen. Ganon din po sa Snack Time Store. Siyempre, ang ating mga kaibigan at kasama, mga batang sapote. Si Calvo Corpin ng Vulcanizing Shop po dyan sa Naic. Kay Kim De Juan at sa kanyang misis na si Lovely De Juan. Ayan, shout out sa iyo, Lovely. Shoutout na kita, baka naman. Yung pag-follow, baka baka naman.